Hi guys, good morning. At uh, araw na naman guys ng uh, Tuesday. Napakabilis ng panahon natin guys. Uh, February, ay sorry, March four. Oo. March four na naman. Bilis ng araw natin mga kaisarugman. At uh, tayo naman guys ang nagbantay ng tindahan. Maaga namang nagbukas. Sayang kasi guys ng mga customer natin. Pag uh, nagbubukas tayo ng tanghali, ay lumalagpas yung ibang mga customer natin. Napunta sa ibang uh, tindahan dahil sarado pa tayo. At uh, ito na naman guys yung pinaglilibangan natin dito sa bahay. Habang hindi pa tayo umalis ay uh, tayo muna ang nagbabantay. At uh, may mga itlog na naman tayo guys na in-order. Kaya kung mapapansin nyo ay may ilang tray na naman tayong pinadeliver. At yung bigas natin ay paubos na naman. Kaunti na lang yung natitira. At uh, may isang sako pang bigas na hindi pa natin nabubuksan. At uh, shout out sa ating mga viewers, sa ating mga bagong followers na uh, nag-subscribe kay Isarog Man. At uh, unti-unti nang nadadagdagan guys ang ating mga subscriber. At uh, salamat ng marami sa inyo sa walang sawang uh, pag uh, subaybay sa ating YouTube channel. At uh, nagkakape muna tayo guys. Yan. Habang nagkakape tayo, may mga ilang video tayong piniplay para mabalikan po natin yung mga nagbakas sa atin. Ah, ganun lang po guys si Isarog Man, yung mga nagbabaka sa atin ay kailangan mabalikan agad natin yung kanilang mga bahay.
At uh, nag-refill na naman tayo guys ng ibang mga paninda. Dahil nung mga nakarang araw ay medyo manipis na yung tindahan natin. Kaya naglagay na naman ng mga paninda yung aking asawa guys. At yung gamot natin guys ay madaling maubos. Naglagay tayo guys ng mga ibang gamot para pag may nabili ay uh, kakukuha na lang natin guys sa lagayan. At uh, shout out sa ating mga viewers. Oo, nung nakarang araw ay galing tayo sa kasa. May hinanap tayong dalawang bahay. Ay binalikan pala natin yung dalawang bahay. Yung kay Ma'am Jonah Belleza at saka kay uh, Ma'am Tylarius.
Ah, bili po.
Anong bibili?
Energen po kayo.
Eh, mayroon.
So nga, magkano po?
Isang Energen.
Magkano po?
Ito noy.
Magkano po?
Tiga. Magkano tong Energen? Sampu ang isa. Ilan noy?
So nga po.
Ano pa?
Yun lang.
Ayan lang. Okay.
Pwede din po pabarya dito po sa fifty.
Anong
Lahat po lima.
lot lima?
Kahit anong
twenty, thirty, twenty. May nagpabarya guys at saka bumili. O, pabilang noy. Okay na.
Opo.
Se Camel?
Camera ya. Oo, dalawa na niya.
Okay, sige. Dalawang camel.
Ito, dalawang camel. Ayan. Ikaw, Amaya, ano sa'yo?
Opo.
Shampoo?
Opo.
Anong shampoo?
Head and Shoulder po na kulay pink.
Head and Shoulder, kulay pink. Oh. Ito, Amaya. Okay.
Thank you po.
Ayan po guys. May mga bumili tayo. <laughs> Kaya naputol yung vlog natin. Ayan. At uh, nagkakape tayo guys. Kape tayo mga kaisarugman. At uh, good morning pala kay Ma'am Joby Apostol ng Kasa. Uh, kape tayo Ma'am Joby. At pumunta tayo doon sa bahay nila Ma'am Joby nung nakaraan na may
Ne, wala pala kaming pasok.
pinuntahan tayong bahay.
Wala pala kaming pasok. Kasi nga, di ba, Monday,
Ay nagpapasalamat tayo sa mainit na pagtanggap sa akin ni Ma'am Joby. Oo. At sa kanyang mama na binigyan tayo ng malamig na drinks. At thank you, thank you so much Ma'am Joby Apostol. Ayan. At uh, muntik ko nang hindi mahanap yung bahay ni Ma'am Joby.
eh kasi nga po sa,
Nung pumunta kasi tayo guys, nung huling vlog natin,
ito, hindi ako nagbasa.
ay wala pang terrace yung harapan ng kanyang bahay. Kaya nung pagpunta ko ay tayo na nanibago. Pinagawa na pala ni Ma'am Joby yung kanyang harapan sa ano, pinalagyan ng gate, may pintura, kaya hindi natin gaanong natandaan.
Ano ko pala sa teacher mo, yung absent mo nung nakaraan.
At uh, good morning sa iyo, Ma'am Joby.
Wala naman masyadong ginawa nun eh. Nag-check of lang eh.
Nagsabi ka din pala nagpa-check up.
Oo, nagsabi ako. Nagpapatuyo na ng buhok.
Ba't wala kayong pasok, I C?
May gawa nga kahapon.
Ba't hindi mo agad nabasa yung message?
Hmm?
Hindi mo nabasa yung message na wala kayong pasok ngayon?
Mm-hmm.
At may mga kamatis tayo guys, oh. Marami yung kamatis natin. Napakamura ng kamatis ngayon. Yung isang kilo, twenty.
Oh, pababa na pababa yung price ng kamatis. At uh, pinasilip lang natin guys yung ating tindahan ngayon. Ayan. Ito yung pinaglilibangan natin guys pag andito tayo sa bahay. Ay tayo yung natao dito sa tindahan. Pero mamaya ay aalis tayo. Siguro mga eight ay luluwas ako ng Maynila ngayon. Tumawag kasi yung taga Honda Pasig na need nila ng uh, pyesa pa ng motor. Kaya pagkagaling dito, dadaan muna ako ng Pasig, tapos pupunta ako ng Caloocan Monumento. Doon kasi guys sa may Honda Triumph, wala ka nang hahanapin pa. Napakarami ng pyesa ng motor doon. At uh, last week doon tayo galing na bumili ng pyesa ng motor. seventeen years na kasi guys yung motor natin, kaya kumbaga ay gusto kong i-kondisyon para hindi tayo naaabala. Napakalaki na guys ng nagagasto ko sa motor ko dahil pinababaguhan ko yung ibang pyesa. Gusto kong ipalit ay yung genuine mismo. At uh, malamig na yung kape natin. Malamig na. Ubusin natin yung kape. At uh, shout out sa lahat natin mga viewers sa Casa. At uh, hindi na natin guys maiisa-isa dahil napakarami ng ating mga kaibigan sa Casa Isabel. Uh, like, likewise sa mga kaibigan natin na mga O F W.
Uh, saang sulok man ng mundo na inaabot ng ating YouTube. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, sige guys, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At yung mga hindi pa guys nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay favor naman po. Paki-subscribe at uh, paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Okay, hanggang sa muli. Uh, bye-bye. Love you all.